Ah, mapagpalang araw po sa inyo guys. Ah, samahan niyo po ako ulit, magluluto tayo ng ulam. Ah, wag na nating patagalin, umpisa na natin. Ah, ito guys yung ating lulutuin yan. Ayan, buto-buto. Ito yung ating pangsasahog, paminta, cube, pork, sibuyas lang, tsaka patatas, pichay. Guys, ilagay na natin to. Huwag na nating igisa guys para hindi mamantika. Tapos itong ating sibuyas. Yan, paminta buo. Ayan guys, ito na yung ating pangsahog. Tsaka patatas. Nilagyan ko ng tubig para hindi siya umitim. Ayan, malambot na guys yung ating ano, yung buto-buto. Lagay na natin to. Patatas. Tapos yung ating pork cube. Yan guys, lagyan na natin ng asin. Isa't kalahating. Yan. Mga five minutes. Saglit lang yung maluto patatas. Yan guys, nilagyan ko ng labuyo guys. Paborito ko yan. At paborito kasi yan ng mga Bicolano. May hilig kami sa labuyo. Maanghang. Malambot na yung ating patatas. Lagyan na natin itong pichay.
Ayan guys, luto na yung ating nilaga. Ah, salamat nga po pala sa mga sumusuporta po ng aking YouTube channel. Thank you po sa mga nanonood.